Kuya, pwede yung 100 cash tas 90 sa GCash.
Pwede.
Sayang ang butal ko sa GCash eh. May stock lang eh.
<laughs>
Wag na yan.
Saan ang, okay na ma'am. Saan ang magandang way, ma'am? Sa may, sa pier?
Ano ba tinuturo? Kaya tinuturo?
Hindi ba matraffic doon kasi mga truck?
Oo nga eh.
Oo.
Pwede ka mag-Osmeña Highway sa Quirino.
Pwede tayo mag ano lang, mag-Taft na lang.
Oo, di ba Quirino sa Taft?
Oo.
Tapos, huwag kang mag-Taft. Labas ng labas yun sa may Osmeña Highway. Di ba Quirino?
Oo.
Didiretso lang ganun. Imbis nakakaliwa pa, pwede rin pala doon, oo.
Oo.
Ang labas niya sa may Tayuman.
Oo.
Huwag ka nang mag, ano, pier. Sige.
Kasi iniisip ko matraffic to sa ano eh.
Oo, sige.
Sa pier.
Wala naman akong issue sa daan. Mas okay nga yun.
Opo. Saka nakakatakot doon, ma'am, puro truck sabay.
Ha?
<laughs> Nakakatakot doon, puro truck ang kasabay.
Ah, sige. Wait lang, lobat na ako.
Pagkasakay niya sabay. Sabi niya, wait lang. Lowbat na ako. Hindi ko na muna pinansin yon dahil wala akong pagdududa sa kanya. Pero ang nangyari, dinaan niya ako sa kwento at pagbaba niya, sabi niya, ay kuya, lowbat na CP ko. Pwede ba isend ko na lang sa'yo? Mamaya ang bayad, pagdating ko sa bahay. At pumayag naman ako dahil tiwala ako lalo babae. Pero after ko siya maibaba mga ilang minuto, ay wala pa ring pumasok sa GCash ko na bayad, kaya tinawagan ko na siya. Pero hindi na siya sumasagot, ha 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 ha. Kaya ayon, lesson learned na naman tayo mga boss. Pag GCash ang bayad, dapat pagbaba pa lang ipasend mo na agad ang bayad para hindi tayo mabudol.